Okay, mga brads. Kukuha tayo ng mga local banded stags na titrim natin yung palong. Siguro mga ilang piraso lang, mga lima siguro. Ito. Ito din yung mga palong nila, oh. Medyo sobrang nakababa na, nakatakip na sa ano. Yan. Sige, lagay mo na, palagay mo na sa ano yan, sa limber. Dito, mga gray natin. Lagay mo sa limber yan, Bong. Ito, may mga gray tayo dito na ano. Ito, Mike. Mga gwapong gray. Pungusan na natin yan. Yan. Local banded stags to, mga brother, no? W P C banded. Ganda niya, no? Sige, Gino, lagay mo na sa ano yan. Maglagay pa ka muna isang limber doon para ano. Ito pa isa. Ito mga December born. So going seven months. Local banded. W P C. Ito guys, so tingnan nyo kung gaano yung palong nyo. So unti-unti yung mga bumabagsak yung palong, tinitrim na ni The Professional. Napakagaling mag-trim ng palong nito. Ang dami niyan. So siguro araw-araw five hanggang ten, ten heads uh, tinitrim namin. So ngayon medyo late na. Siguro mga limang piraso lang. Ito, sama na natin itong isang to. Hindi pa na-spar to mga brothers. Siguro pag uh, gumaling na yung sugat nila, saka natin i-spar. Mga healthy healthy to. Uh, for sure, yung dating ng palo, palo nito, masisiyahan tayo. Yan.
Ito pa isang gray. So bali ilan na yan? O, isa pa. Hindi mo na kaibong yan, Brad. Ito, meron pa rito. Ito nga pala guys yung ating ano, dragon fruit. Namumula na. Kita nyo, ah, wala pang dalawang linggo nung huling pinakita ko sa inyo to ngayon, oh. Ang lalaki na, oh. Ito, ang laki nito, oh. So, ang dami niya, no. Ayan na. Tanim ni tatay ito na siya yung nag, uh, nag-aalaga rito. Ilan na yung nandun? Ah, apat, isa pa. Ito, ito. Ito, malapit na rin to. Yung gray na, ayun, yun. Ito po, oh. Bukas. Magtitrim ulit tayo bukas. Ayan, kita nyo guys, oh. Yung mata nyo, oh. Halos. Yung isang mata, wala na. Cover na ng palong. Beautiful stag. Ayan. So, ngayon, limang stag lang yung titrim ni The Professional. Bukas siguro mga sampo. Yan. So, nilalagay muna namin sa three by three para isa-isa ma pupungusan mamaya. Tingnan yung mga tayo, brother. Ayan. Kung baga sa tao, isi-circumcise. Isi-circumcise na natin sila. So, ito yung first time na makakaramdam sila ng sakit. Pero, natural lang naman sa kanila yan. So, ang ganda nitong isang green na to. Mamang-mama na siya. Oh. Although, six months pa lang to. Yan. Ang ganda.
Na gray natin. So ang dami pa nito. one hundred, uh, more than uh, one hundred pa itong stags na ititrim natin. Pero talagang ganun, no? Siguro uh, pag napungusan na, gumaling na, papakita ulit namin sa inyo kung ano yung kalalabasan. Mahusay magpungos tong si ano, si The Professional. Kita nyo naman, oh. Kumbaga, espesyalista sa pagtitrim ng palong. Okay guys, ah, nga pala, meron pang isang kukuha ng ano, no? Meron pa isang kukuha ng uh, prizes na napanalo na nung free raffle natin, yung special prize na broodstag. Papakita ko rin mamaya, ipopost ko rin yung video rito para makita nyo kung gaano kaganda yung binigay nating uh, special prize. Uh, actually, dalawang winners yun, no? Pero isa hindi pa pinipick up. Yung isa, ipipick up mamaya. Ipopost ko rin dito sa ating page para makita nyo kung gaano ka-quality at gaano ka-pogi yung uh, uh, Kasmina White na ginawa nating premyo sa free raffle. Okay? So guys, sa mga tropa natin na uh, siyempre medyo mahal tong mga materyales, uh, abang-abang lang, no, para magkaroon kayo ng chance na magkaroon ng uh, maayos na materyales. Magpaparaffle ulit tayo sa September birthday free raffle. So dadagdagan natin yung prices para mas maraming magkaroon ng mga uh, maayos na linyada na pwedeng nilang uh, pagsimula, no? Kahit konti-konti lang, basta libang-libang lang tayo. So malay nyo, kayo na yung next winners natin, no? Yun lang, no? So sa mga new followers, maraming salamat sa pag-follow nyo. At uh, paki-like, no, and share itong, itong video natin para mas maraming uh, uh, mga tropa na makita yung ating mga activities dito sa Kasmina Game Farm. So yun lang, magpupungos muna kami. Medyo busy day. Maraming salamat. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.